Magandang umaga po sa ating lahat, mga ka-farmers sa Luzon, Visayas and Mindanao. Welcome to my vlog, A&V Mini Farm. So nandito po tayo sa tanim nating grapes kasi kailangan na po magawa po tayo ng pangalawang trellis kasi medyo taas na yung tubo ng ating grapes at yung ibang puno naman ay huli ang kanyang tubo. Kaya kunin natin ang sanga para madali po siyang tumaas. Gaya nito, kailangan na pong kunan. At hindi na lang po natin hihintayin na sabay dito sa ibang puno na mataas na kasi kailangan na talaga. Ito na po yung tanim nating grapes, mga ka-farmers. At nakahanda na po ang ating mga materials nitong kawayan. Sa Bisaya pa tawag namin dito ay butong. So ito na po yung butas na ilagay po natin yung poste natin para magawa na po natin yung trellis. So ito na, mga ka-farmers, naka linya na po yung poste natin at saka isusunod naman po natin yung mga kawayan na pang yung ganito porma para makapaglagay na po tayo ng nylon mamaya. So butasan po natin itong kawayan na to para madali lang yung pag instalar natin. So ganito lang po yung forma ng ating pag-install ng ating kawayan trellis. Sa Bisaya, bambo o butong. English pala yung bamboo. So ganito lang, mga ka-farmers, pag install. Dahan-dahan lang para hindi po tayo mahulog. Naglagay pa ko ng hagdan kasi dito na pwesto mataas po. Kaya magtambak po tayo ng lupa dito. Kasi yung area po ng ating grapes ay hindi plate, hindi patag.
So ganito lang mga ka-farmers, no. Abangan natin mamaya sa paglagay ko po ng nylon. Malapit na po tayo mga ka-farmers maglagay ng kawayan. Malapit na po tayong matapos. At talian po natin para yung solid talaga, hindi po siya gumalaw kasi nakatali po siya sa tie wire na ating binili. Tsaka mayroon po tayong before po tayo maglagay ng nylon, mayroon po tayong concrete, yung lansang na ating at saka mayroong sukat para kapareho talaga yung distansya ng ating nylon. So dito maglagay po tayo ng concrete, lansang sa Bisaya. Ganito po ang distansya mga ka-farmers para maayos po ang ating ginagawa. Kahit mahirap, talagang magsikap po tayo para magbunga ng maganda po ang ating ginagawa. Pag magtagumpay po tayo, kailangan tayong maghirap para makamit po natin ang ating gusto. So ito pala yung size ng ating nylon, 160. 1 kilo po ito mga ka-farmers. Dolphin nylon po ito. 1 kilo po ito at hindi po ito maubos. Kaya magagamit po ito sa iba pang ating mga pananim gaya ng ampalaya. So magsimula na po ako mga ka-farmers maglagay ng nylon. Medyo sa pwesto na dito sa ibaba, medyo mataas, kaya magamit po tayo ng hagdanan.
So step by step po ito mga ka-farmers na pag tuturo ko sa inyo para masundan po nyo pag kayo naman ang gumagawa ng ganitong klaseng trellis. Ang mga materyales na ating ginagamit, yung ano lang, kawayan, tsaka nylon, at may ano, yung tie wire. Ganito lang mga ka-farmers. So mayroon po tayong 6 na poste at mayroon pong 5 na ating ginagawang lagyan ng nylon. Tulad dito sa ibabaw, ganito ang kanyang forma. So ngayon mga ka-farmers, iikutin po natin ang buong area ng ating trellis na bago lang natapos. So talagang makapaghinga na po tayo kasi natapos na. So mawala po yung pagod natin kasi tapos na. Tsaka masaya po tayo na nakikita po natin ang ating ginagawa na trellis na tapos na. Tsaka matignan po natin ang ating tanim na grapes na mayroon ng gagapangan. Tulad nito, makapag-relax na po ang ating grapes kasi mayroon ng magagapangan ng masanga ng ating grapes. So ganito lang mga ka-farmers, no? Talagang maganda tignan, no, pag may trellis na. So balang araw mapupuno po ito ng mga sanga ang ating na nylon, ang trellis na ating ginagawa sa tanim natin na grapes. Sana nagustuhan nyo po ang ating video ngayon about paggawa ng trellis sa ating grapes. At pangalawa na ko po itong ginagawang video, pero yung nauna hindi ko po na ipinakita yung step by step na pag trabaho ko. Hindi gaya nito na talagang kitang-kita nyo na mula sa simula at sa hanggang natapos. So ganito lang mga ka-farmers, mayroon pang natira sa ating 1 kilo na nylon. Hindi po tayo mahirapan sa pagdilig kasi nandito lang po malapit sa balon ang ating taniman ng grapes. Kaya hindi po ako mahirapan mag-alaga at magdilig kasi nandito lang. So mag ano lang ako mga ka-farmers, tapos na mag washing po ako sa aking kamay kasi para makuha po yung mga dumi. So tapos na mga ka-farmers, umuwi na po tayo kasi magtrabaho pa tayo sa ibang gawain ng bahay. Kaya umuwi na po ako. Salamat sa inyong mga suporta mga ka-farmers sa ating mga video. Kaya approve. Salamat. Thanks for watching mga ka-farmers. Please like, share, and subscribe. God bless.